I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Bago nga lumipad sa ibang bansa itong ating Donny at Belle ay talagang magkasama nga muna silang nag-celebrate ng kaarawan ng ating Belinda kasama nga ang Can't Buy Me Love Cast na sobrang enjoy talaga nila dito. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin kung saan meron nga sinabi dito itong si Joao sa video.
Hi, Mom! Hi, Mom!
Dahil habang nag-uusap nga itong ating Donny at Belle ay talaga naman tinawag niya nga ang maraming bablis na kung saan ay talaga namang sobrang pinasaya nga ng videong ito. At narito naman guys ang isa pang post na kung saan ito nga ang ating Belle Mariano nagpost nito sa kanyang social media account na kung saan ay nasa Macau nga ito.
Ang
Na talaga namang napakomento nga rito itong si Joao ng Belinda, enjoy my home. At talagang umani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga dito, I really love Belle and Joao's friendship. The way he always call her Belinda. Alam naman natin na sobrang close talaga ng ating Belle kay Joao na kung saan ay talagang alam nga rin nito ang tunay na estado ng relasyon ng ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple sa mga susunod pa na ayuda.